Time check po natin, ten oh seven. Yan po, kung nakikita nyo, napakarami pong gulay ang dumadating ngayon dito sa ating baksakan. Unahin ko na po yung pwesto ng aking ate, si Ate Mena. Alamin po natin kasi magaganda po kanyang ano, ampalaya, gaganda. Oh. Yung talong din maganda. May sampalok, may patolang finish. Ate Mena, good morning.
Good morning.
Ang daming gulay, Ate Mena, na. Matumal.
Kaya benta ko,
Magkano ang ganda-ganda, oh? Magkano? Ha? sixty-five. Ano, kaganda ng ampalaya ni Ate Mena, sixty-five. Sa talong natin, Ate Mena,
talong, five hundred, may four fifty, may four.
five hundred. Yan may five hundred, pinakamaganda, may four hundred. Sa ating sampalok,
Palo, dalawang dang, quince.
dalawang daan. Eh, yung ating uh, pipi.
Pino, marami kami, nabili na, quince lang.
Ano yung puti? Oh, eh yung ating ano, patolang kinis.
Eh, eh, sabi hindi dapat bente.
Oh, yung patolang kinis, oh, yan oh, twenty. Eh, yung sitaw natin, mababa yung sitaw, eh, no?
Kaya
<laughs> Tingnan mo, talaga maba.
namin sitaw.
Ba, sobrang baba, no? Ayan, sobrang baba ng ating uh, sitaw. Talagang, eh, yung ating kalamansi.
Kalamansi, yung maganda,
Ayan, medyo angat yan eh. Sa libo, ano. Meron pa nga one one kahapon, one one eh. No?
yung medyo may dilaw-dilaw, ocho.
Oh, yung medyo may konting dilaw, eight daw. Pero yung magandang maganda niyan, nasa isang libo, ano. Yan.
Tanong namin, kanina, marami yan, bigay, larga.
Oh.
Ngayon, alam
Ayan na, Sir Reste, kanina daw, napakadami nito. Hindi ko naabutan eh. Ngayon, medyo nabili na, kaya nakapulan siya. Yung mga customer niya, kusa lang dumadating. Ano. Okay, malapit na. Ilang?
mga akinse, mga mahigit akinse daw dating.
Ayan, mga Nobe, ah, mga second week ng November, ano. Oh, malapit na. Sir Reste, basta ingat ka lang dyan. Okay. Thank you, Ate Mena. Nagmerienda ka na ba? Nagmerienda sila. Merienda ka na. Okay. <laughs> Nagmerienda na sila eh.
Hindi na mapakali, inip na inip.
Sir Reste, naiinip na raw siya. Kaya, nako, tulog lang ng tulog. Malapit na talaga. Ito, ang ganda ng mga siling Taiwan, no? Boss, magkano isang bundle ngayon ng Taiwan? Ha? Bumaba yata na, no? Ang laki ng binaba, one sixty, oh. Pero magaganda. Anong variety nito? Ah, ito yung pinatubo, yung sinasabi nila, no? Ang ganda, oh. one sixty, one fifty, ano? Yan. Oh, tapos pag tumawad pa, patay na. <laughs> Eh, yung ating Taiwan Sea natin, magkano? Ay, magkano ka mo atin? Ah, yung maliit, magkano? Eh, yung malaki?
Yung medium lang po yun, eighteen.
Ah, eighteen yung medium, yung fifteen, yung small. Sa puso mo mapagmahal. Yan, kaganda ng tindera. Oh. <laughs> Ere, itong Sophia, tanong natin, pati itong okra. Unahin natin itong magandang okra. Maganda yung okra niyan eh, ni Marian. Oh. Miss Marian, magkano yung ating okra?
twenty-five.
Tingnan, tingnan niyo yung beauty ni Marian, talagang ano. Oh. Simple lang talaga, twenty-five yung okra. Yung ating Sophia, twenty-five din. Eh, yung ating bayabas, may bayabas kayo? Oh, twenty-five. Napakadaming gulay ngayon, ano? Saka mura yata, ano? Bumaksak, na, mababa, mababa daw yung presyo ng mga gulay. Yan, tingnan si Miss Marian, simple lang, pero napakaganda. Dito kay Ate Baby, tanong natin yung bonito niya, pati itong uh, uh, pipinong bakla. Yan. May puti din siya. Ate Baby, magkano yung pipinong bakla natin?
one fifty asking.
one fifty ang asking. Eh, sa pipinong puti?
Tandaan ng asking.
Sandaan. Bumaba yung mga presyo ng gulay, no? Ito natin ang palay, ang ganda rin, no?
sixty-five.
Binigyan ako kahapon doon, spaghetti.
fifty-five. Oh, fifty-five.
Sa daming sahog.
Eh, yung talong?
Tatawagin ko yung pa.
sixty. Sa iba yung pechay na yan? Magkano yung pechay natin?
Naalis na thirty.
Oh, kanina maaga daw, thirty-five. Ngayon, thirty na lang. Habang tumatanghali, bumababa yata. Eh, itong beans natin,
May sixty-five, may sixty.
may sixty-five, may sixty. Bakit kayo lang yata kumakain si Madam Sweet hindi ata?
Kararating ko lang.
Ito nga kaya Dante, hindi nabigyan ng pansit, naghahatid.
Et, ito yung pinakamagandang dala-dala ngayon.
Ano?
Hindi na kay, hindi mo na kailangan sabihin yan. Maganda talaga yan.
Malungkot ako ngayon, di ako binigyan natin Cora ng pansit.
<laughs> Eh, wala, hindi ba nakakain ng pansit? Nahuli, nahuli kaya yata ng dating eh. O, nag, namimigay nga eh. Eh, yung ating ano, yung ating siling panigang, ate baby.
one twenty na ubos.
Oh, one twenty. Angat na angat pa rin, ha? Maganda, no? Baby, mukhang wala kaya yata sitaw ngayon.
Ay, ibinenta ko na forty.
Tingnan niya, talagang baksak na baksak. Ito, ano masasabi mo sa sitaw mo?
Kahit napakagandang sitaw, forty, thirty-five ang tawad.
Ayan, tingnan niyo, napakababa ng ano ni, ni Boss Joseph. Madam,
Wala nang, wala nang pala isipan pa, bigay ng bigay.
oh, Madam Sita, ano bang gulay mo?
Wala pa po akong sariling gulay dyan. Puro biyahe pa lang.
Oh, ano ba yung darating mong gulay?
Ah, talong.
Oh, talong.
Petsay.
Yung talong din yata bumaba, ano?
Oo. Pe, ang kanyang talong quality, tapos peche niya quality.
Quality.
Kasi may dala kasi quality din may dala.
<laughs> Quality din kasi yung may dala, ayan. Ang ganda ni Madam Sita, no? Ito, may okra tayo, sabi ni Boss Joseph, may buyer daw ng duling sa okra. Yan. Ate baby, yung okra mo magkano? Magkano yung okra niya? Yung okra magkano, ate baby?
Ayan po, thirty.
thirty, yan.
Ang gaganda ng kamatis. Boss, magkano na yung kamatis natin ngayon? O, bumaba na rin. Ano to? Vizcaya to? Alam, uh, Patag o sa Nueva Vizcaya? O, dito galing. Ah, Patag. Magkano? fifty-five? O, fifty-five, fifty, as, asking price lang po yun. Medyo bumaba na rin, ano? Madami yan, ha. Katulad ng sinabi ni Sir, maraming uh, kamatis. Yan, medyo bumababa, hinahatak ng pagbaba. May mustasa rin pala si Madam Sweet. Madam Sweet, magkano muna yung mustasa ulit? O, twenty. Napakamura. Kaganda naman na quality, ano? Ay, yung pechay natin. Ren. Bakit saan ba galing pechay mustasa natin? Gabaldon. Ah, bakit? Taga doon ka ba? Oo. Ang laki siguro ng sakahin mo, no? Ng lupain, ano? Ah, kinukuha mo na rin, ano? Okay, good. Oo, meron din silang tanim kasi pinapadala na sa'yo. Okay, ganun sana. Napakabait naman ni Madam Sweet. Ito kay Kagawad Ato. Tanong natin yung ano, yung talbos ng sili. Ang dami, oh.
Video mo si Boss Ato, naniniamay, nagkakahiya.
Eh, hindi. Naka, ano eh, naka, hindi nakadamit eh, bawal. Kagawad, magkano yung ating ano, yung dahon ng sili?
one sixty oh.
one sixty. Hindi natin makuna si Kagawad dahil medyo bold eh. Yung ating talbos ng ano, ng kamote.
Dosi.
dose sa sitaw.
Sitaw po, mura po ang sitaw natin.
Magkano?
fifty lang po.
Hindi, yung ano yan, yung bunga yun na yung talbos.
Talbos po, ten.
Sampo, yan. Eh, yung okra natin.
Okra po, thirty-five.
May maganda ka mga mamimili. Salamat, Kagawad. Dito kay Ate Pede. Ay, ang ganda ng Ate Pede, ang ganda ng sampalok natin, oh. Disyo, bumaba na. Dati twenty, ngayon eighteen. Bumababa naman. Ayaw nang umangat ng ano. Ay, yung ating ubing halaya. six hundred. Sa ating sinibuyas na gabi, maganda.
Wala po. Singit ang sinibuyas.
Ay, yung singit, magkano?
eight hundred.
eight hundred. Sa ating uh, galyang ngayon, mga galyang.
three twenty.
Bumaba rin, three twenty. Sa gadang natin luya, forty, fifty. Yan, mababa. Salamat. Kumakain sila.
Boss Marco, tagumpay. Guna naman.
Tanong, tanong natin yung ano. Madam, magkano yung ubi natin kamote ngayon? forty-five. Ito, mas natin yung ubi na kamote. Ano? Itong ating uh, Taiwan Sea. forty-five. Yan. Salamat. Sige po. Ito, tanong naman natin yung uh, kamoteng puti at dilaw. Madam, magkano na yung ating kamoteng puti?
thirty-three po.
Oh, bumaba na rin, thirty-three. Eh, yung dilaw,
Ay, ano lang
Miss Maganda, magkano yung dilaw natin? Ah, dilaw na kamote, magkano? forty. Yan, kabata pa lang ito, yayaman to paglaki. Ito ng ating labong, magkano? twenty. Nasaan si Madam? twenty-five. Nasaan si Madam Julie? Ah, wala pa. Okay. Salamat. Dito, dito tayo nakamonitor sa kalabasa niyang ano eh, araw-araw kasi napakarami niyang kalabasa. Pero uh, tanong natin, Madam, magkano na yung kalabasa nating big? Oh, twenty-four yung menor. Yan. seventeen, napakababa. Sana wag, wag na siya masyadong bumaba. Ay na, yung big daw, twenty-five, yung medium, twenty-four, yung small, ah, twenty-three, seventeen yung uh, ano, pinakamaliit. Ayan, salamat. Siyempre, pag magandang luya, wala nang iba kundi dito kay boss nating mapag, uh, mapagmahal na boss sa luya. <laughs> Magkano yung maganda nating luya ngayon?
forty-five lang, malalaki.
Ito, gadang, gadang, forty-five malalaki. Eh, yung ating magandang maganda,
ninety-five, ayun, one twenty.
ayun, meron din siyang uh, one twenty, ayun, one twenty yon, malaki. Ito, medyo may kaliitan, pero ninety-five.
ninety-five.
Yan, ninety.
Ito, ninety.
Boss, wala kang kapagod-pagod, no? Napakasipag, ano? Ano ba to? Ah, available pa ba to? Abe, ayan.
Depende po sa ano mo.
Di, oh, wala pa bang jowa?
Marami po.
Ay, maraming jowa. Di na pala available. Dito po, hindi natin naabutan yung mga maraming uh, talong na domino. Kanina ang dami, kahahakot lang po. Magkano na ate yung ating domino talong ngayon?
seventy.
Bumaba din. Eh, yung maganda.
Yung pong maganda, ala tayong dating eh. Pero yung ganun po klase, seven.
O, seventy. Itong ating bonito.
Dito po, four fifty.
four fifty, yan. forty-five per kilo. Dito kay Ate Aya, tanong natin yung mais niya. Alamin natin kung meron dilaw, kung may puti. Ate Aya, magkano yung puti natin ngayon? four eighty, yan, medyo maganda-ganda yung presyo. Yung ating dilaw, oh, twenty, yan, medyo mangat na rin. twenty, yung dilaw, four eighty, yung puti. Ang gaganda ng pipinong puti mo, magkano ito? Ay, Ate Ine, magkano yung pipinong puti mo? O, fifteen. Sa pechay, thirty. Ano yan, tala-, talabera? Maganda yung peche ng talabera, no? Yung ampalaya mo, forty, bumaba, no? Sa talong, asking price. fifty yung asking price ng talong. Yan o, ang daming gulay.
Ay, alam pa bigay, Jo.
Tanong natin yung, ngayon ko lang ulit nakita. Bihira kita makita magkano na yung kaano natin ngayon, bayabas.
Ah, fifteen po.
Saan ka ba fifty pesos? Eto, saan ka ba lupalop nagpupunta? At bihira kita makita.
Eh, dito ako araw.
Uh, dito ba? Okay. Bayabas, fifty po per kilo. Ito po, baka hindi nyo napapansin yung peso niya. Basta pagpasok niyo ng entrance, unang-una sa kaliwa kasi medyo natatabingan siya eh. Merong magaganda quality ng gulay bagyo. Ayun si boss. Oh. Boss, good, boss, good morning. Yung ano ko, yung kaibigan ko. Andi dito ka naman. <laughs> Magkano yung repolyo na natin ngayon isang bundle?
four thirty po.
O four thirty. Dati nasa five yan eh, medyo bumaba yung ano natin, yung repolyo, four thirty. Sa pechay bagyo natin, o two hundred fifty isang bundle. Sa patatas,
nine hundred.
nine hundred. Yan. Sa carrots natin, isang bundle, magkano?
one two po.
one, two. Ayan talaga, angat. Sa, re-, sa ating ano, per kilo ng labanos, thirty-five.
thirty-five.
Sa ating uh, celery, magkano ngayon?
one twenty.
One, eh, wala kang leeks?
Ito po.
Ay, magkano yung leeks?
one twenty rin po.
Ayan, one twenty yung leeks, one twenty yung celery. Yung ating uh, green bell, two hundred.
two hundred.
Yung ating uh, atsal, one sixty.
one sixty.
Ay, yung ano natin, cauliflower.
Wala po ang good na quality.
Yung good na good, magkano ngayon?
Siguro nasa magkano yun?
one thirty, ano? Tapos yung broccoli, sandaan. Ayan. Yan pa. Dito po yan, ha. Joyce and Eds. Yan. Pagpasok nyo po ng entrance, unang-una lang po, kaliwa. Salamat, madam. Salamat, boss. Ayan, sa nagre-request sa atin kay Boss Edward, oh. Natsyempoan ko na naman, ipatola siyang palikpik, uh, pipinong berd, uh, bakla, may upo, sitaw. Yan. Natsyempoan ko po yung Boss Edward natin, no. Bihira kasi si Boss Edward mag, ano sa ano, mag-stay sa kanyang ano, pwesto eh. Boss,
Ala, ala, yan na, dumating na lahat ang kamatis ko.
Boss Edward, magkano ang palaya natin maganda?
sixty boss na tuloy.
Talaga, talagang bumabaw, sixty. Talagang kahit saan, sixty. Sa okra po natin, ayun ang bumaba lalo, twenty-five.
twenty twenty-five.
Sa patolang palikpik,
twenty.
twenty. Tapos sa Pipinong berde.
Pipinong berde, fifteen.
fifteen. Boss Edward, ito, baksak yung mga ano natin sitaw, ano?
forty lang.
forty, alas lahat, forty. Eh, yung kamatis natin ngayon?
fifty.
fifty, yan. Mababa yung kamatis ni Boss Edward. Sa upo mo? Sampo, yan. Salamat. Yan pa, natanong natin yung ano. Ayan, may sigarilyas siya. Tanong natin. Boss Edward, yung sigarilyas mo?
seventy.
seventy, ayan, seventy yung sigarilyas. Dito po tayo sa pwesto ni Doktora. Doktora Cheryl Munoz. Ayan po. Bihira ko po ma-interview. Oh. Isang magandang umaga po, Doktora. Doktora, magkano yung ganito nating malaking uh, imported sa four hundred yung sumunod dito, yung four.
four hundred po. four twenty po. four twenty.
Ito four hundred, ito four twenty,
four fifty.
four fifty, yung pinakamaganda.
four seventy.
Ano?
four seventy po.
four seventy, apat na klase pala. No? Eh, yung imported natin pula,
five seventy po, five fifty.
five seventy, five fifty. Eh, yung ating po uh, storage na pula, na pula ito, eight sixty, yan. Madam, magkano yung super weight natin bawang ngayon?
four eighty po.
four eighty sa ating kanso.
four twenty at saka four ten.
four twenty, four ten. Sa munggo po,
two five.
two five yan. Yan po. At natakot na po. Dito kay Madam Menchi, tanong natin yung ano, yung magandang magandang kalamansi. Kasi marami nagtatanong kay Madam Menchi. Eh. Good morning, Idol.
Good morning, Idol.
Magkano na yung kalamansi natin? Good na good.
May one one, may isang libo, may one.
Yun, ganun sana. Medyo umangat na po yung kalamansi natin. May one one, may isang libo. Yan.
thirty-five na lang dyan.
Ito, maganda rin yung kanyang talong. Yung talong natin, boss.
Talong, forty dyan.
Ay, bumaba, ano?
Fortuner, bumaba po ng konti.
Ang laking binaba. Hindi, malaki ang binaba. Hindi na konti. Malaki ang binaba. Yan. Salamat!
O yan, may bago, three hundred dyan.
Uh, dito ko sa ate ko mabait, maganda, masipag. Ayan, si Ate Bunso.
Sa kaming dalawa ni Kuya Dante, lagi kami magkasama.
<laughs> Ay, parang tula yun. Ate Bunso, mag...
Para kami magkapatid.
eh, sobra pa sa magkapatid. Eh, ano ito nga bonito natin?
Ah.
Ano ito itong dominant talong? Magkano?
Asking ko fifty pero wala pa.
O, fifty ang asking. Wala parang bumibili. Itong ang dayong pipinong puti.
Pinag-alis kami ng sampu.
So, napakamura naman, ano?
Bumaba. Pati kamatis bumaba. Nagbigay kami ng maganda forty.
forty yung kamatis to, sandaan. Eh, yung ating ampalaya,
Ito ang tawag dito, fifty. Malalaki.
fifty, malalaki. Eh, yung okra natin,
Yung okra, nag-alis kami ng twenty. Pero hindi pa rin nakakaubos.
twenty. Hindi pa nakaubos. Eh, yung talong mo,
Yung talong na haba yun, nag- ay, oh, yun. Nagbigay kami ng twenty, alanganin.
twenty yan.
Makabi, halos lahat po ng gulay bumaba. Ang matinag lang po talaga yung ating uh, uh, sinigang. Eh, magkano yung bonito mo, ano? Magkano yung bonito natin? twenty-five. Eh, yung ganitong sultan, magkano? Oh, isang libo. Boss niya, magkano na yung sa mani?
Dos dos po.
Pag per kilo,
Ah, seventy-five.
seventy-five. Maganda yung mani niya. Pampulutan, gusto niyo pulutan, kaya merenda, ano? Laga lang yung ayos na eh, no? Pwede ng pulutan yan. Salamat. Kaya, kamusta kay Kuya Lope, ah? Ito tayo sa mag-boyfriend. Si Madam Sheila, pati si Boss Alvin. Yan, no? Eh, kay, kayo nga ipo-profile ko. Madam Sheila, magkano yung kamatis natin ngayon?
Sa ano po ba? Garnet.
Garnet.
Sa garnet po, natuloy sixty-five.
Ano yung malaki?
Vizcaya.
Yung medium.
Sa medium po, wala po kami medium eh.
Uh, eh, yung ano isa, garnet diamante.
Vizcaya po, garnet.
Oh, garnet, ano pa yung iba?
Ha? Vizcaya.
Garnet lang ba? Wala tayong diamante?
Wala po eh.
Diamante, ah, patag.
Ah, patag magkano?
Ngayon po, fifty-five. Ayaw pa nila kumuha.
Maba, mababa, ano? Okay, yan. Ayaw pa. Pag tumaas naman, mga nag, ano, nagagawa, ano? Okay, salamat. Ito yung siga natin ngayon, ha? Sigarilyas, yung pinaka, ano, naangat, no? Nasa isang libo, one one ang sigarilyas natin. O, sigarilyas natin po, seventy. Sa nagtatanong po ng singkamas na laman, dito lang po yan meron kay Madam Lani. Ayan.
Nakakabulis na nga muna ako labas niya yan. Ay, alaga sa akin yan. Hindi lang tumaya si Ate Agnes ngayon, no? five hundred sa akin yan. five hundred sandaan. Hmm.
Madam Lani, magkano yung singkamas?
twenty-five.
Oh, twenty-five pa rin po, walang pagbabago.
four hundred sandaan. one fifty fifty, ganun tumaya.
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay dito po sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Medyo napakarami pong talagang uh, gulay. Talaga pong daksa-daksa yung mga gulay. Kaya po ang tendency, uh, medyo bumaba yung ibang gulay. Pero ang matatag lang po na presyo ng gulay yung ano, yung panigang. Panigang talaga eh, nasa one one, one hundred. Ayaw, ano, ayaw siyang tuminag sa ganun. Kaya swerte po yung mga kagulay natin na merong panigang. Okay, see you po again tomorrow for my next vlog. Yung mga kagulay po natin, meron po tayo ng Rita pa tuwing umaga. Sana mapanood nyo para po meron kayong idea ang presyo ng gulay nung kahapon. Para pagdating nyo dito, meron kayong uh, alam na kung magkano yung uh, benta ng gulay. Salamat po. God bless us all.
Isang magandang buhay at mapagpalang araw mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Today is October eighteenth, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ah, asking price lamang po yan, hindi pa yan fix, hindi pa yan po ang final prices at posible yan bumaba pagtawad ng ating mga mangangalakal o mamimili o depende po sa klase, sa ganda ng inyong gulay. Kasi minsan na-update natin magandang magandang gulay at sa oras po na mabibili nyo ang inyong gulay. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Matagal na pong nanonood, sana huwag niyo pong kalimutan. Pindutin niyo lang po ang ating subscribe button para po sa inyong pag-update. Kaya tara, let's samahan niyo na po ang mag-update.